Nga pala ang part two ng pag-uwi namin ni Mister sa probinsya. Kaya let's go! Otso na nga ng gabi ay katatawid nga lang namin dito sa Alin, mga ka-akla. O diba, super tagal from twelve ng tanghali tapos nakatawid kami ng alas singko tapos nakarating kami dito ng alas otso. Ganon katagal mga ka-akla yung biyahe. Pa nga dito natatapos mga ka-akla ang pagbabiyahe nga namin ni Mister dahil punta nga dun sa bahay namin ay mga tatlong oras or apat na oras pa yung biyahe, ganon. Kaya nga natatagalan dito mga ka-akla dahil pag huminto nga yung Roro ay hindi nga muna kayo papababain. Una nga nila muna dyan yung mga bus na lumabas bago kayo. Ayan nga mga ka-akla yung ilalim ng Roro. Ayan, o diba puro mga bus siya. Tapos may mga truck din na malalaki, ganon. Na nga maaga nakadaong na nga yung Roro nga dito ay hindi pa nga rin kayo makakalabas. Puro aabutin muna kayo ng kalahating oras or isang oras bago nga kayo palabasin. Ayan na nga at nakababa na nga kami ni Mister. Pagkatapos dyan mga ka-akla ay hahanapin nyo nga yung bus na sinakyan nyo. Dapat nga mga ka-akla ay hindi nga kayo pabagal-bagal maglakad. Pagpabebe kayo dito ay Diyos ko, may iwanan kayo mga ka-akla ng bus na sinakyan nyo. Dose na nga kami ng madaling araw nakarating nga ng bahay. Kaso pagdating namin doon ay wala nga si Muda at saka si Puda ay doon nga sila sa bundok natulog. Kaya naman mga ka-akla, maaga pa nga lang ay sinabi ko nga sa kapatid ko ay pupunta nga kami doon sa bundok kung saan sila tatay at nanay nga. Nga silang kaalam-alam dito mga ka-akla na uuwi nga kami ni Mister. Bago nga namin lisanin ang Cavite ay walang nakakaalam kung saan nga kami pupunta, ganon. Surprise nga diba? Tapos magsasabi ka ay dinalaman na boba. Na lang talaga mga ka-akla ay may motor nga rin kami dito sa probinsya. Kaya naman hindi na nga mahirap pag pupunta ka nga ng bundok. Gaya dati, Diyos ko, mano-mano kang maglalakad. Siguro mga isang oras ka bago makarating doon sa bundok. Yung mga kurap pa dati yung nakaupo sa gobyerno ay hindi nga nilagyan nila dito ng kalsada. Pero ngayon, ayan, at nagkaroon na nga dito ng kalsada mga ka-akla. Siyempre, para hindi na nga rin mahirapan yung mga magsasaka natin, gano'n, na malayo yung lalakarin nila. Sarap talaga mga ka-akla pag maaga pa magbiyahe dito dahil hindi nga mainit. Tapos ganyan pa yung paligid na makikita mo, o diba? Layo dun sa syudad na tinirhan mo tapos ganyan yung lalakbayin nyo. Yung makikita mo na sa paligid mo, mga adik, <laughs> ganun. Char! Etchos lang mga ka-akla. Ayan na nga at nakarating na nga kami dito sa may lupa nga namin. Char! Etchos lang mga ka-akla, hindi pa namin lupa yan. Pagbababa ka nga dito mga ka-akla ay lalakarin mo pa nga papunta doon sa kubo nga namin. Pero hindi naman nga ganong kalayuan na. After ng three years nga mga ka-akla ay ngayon na nga lang ako nakapunta nga dito sa bundok nga namin ulit.
Dahil nga yung mga nakaraan na umuwi nga kami ni Mister noong January nung piyesta rito ay hindi nga kami nakaakyat ng bundok. Dahil nga nagmamadali na nga rin kami noon. Tapos lagi pa kami lasing. O diba, sino pa yung makakaakyat ng bundok pag lasing at masakit yung ulo mo? Ayan nga pala mga kaakla yung kubo nga namin dito. O diba maliit nga lang siya. Nga mga kaakla, pagdating nga namin dun sa kubo ay wala nga sila Muda at saka si Puda doon dahil nandoon nga daw sila sa baba. Bali dalawang kubo nga yung mayroon kami dito mga kaakla. Isa sa taas at saka isa doon sa baba kung saan malapit nga yung palayan nga namin. Pala yung dinadaanan namin ay lupa na nga namin to. Pababa nga to mga kaakla. Pag araw-araw ka nga mga kaakla na maglalakad nga dito, abay sino ba hindi papayat? Abay ka, tarik ng daan din, he. Pagkalayo-layo pa na pupuntahan mo, abay hindi mo na nga kailangan nga mag-diet mga kaakla. Dahil sa araw-araw pa nga lang na iyong paglalakad, abay papayat ka na nga eh. Char! Eh, just lang mga kaakla. Yan nga pala yung pangalawang kubo namin mga kaakla. Dahil yan, yung babang yan ay palayan na nga namin. O diba, ganuan kami kayaman. Char! Eh, just lang mga kaakla. Baka nakikinig na naman yung mga ambisyosa naming mga kamag-anak na gusto nila agawin yung lupa dito pero ayaw naman nila mamundok. Mga ambisyosa kayo, mga etyoserang palaka. Pag pumunta kayo dito, ay babaong kayo ng buhay. Char! Eh, just lang mga kaakla. Ang silang kaalam-alam na kami nga yung dumating mga kaakla dahil sorpresa nga lang to. Pero mga kaakla, naawa talaga ako sa mama ko at saka sa papa ko kasi kahit matanda na sila, ay nag-aani pa rin nga sila ng palay. Mga kaakla, parang ginagawa na nga lang nilang exercise to kasi pag nasa bahay lang sila, abay nanghihina nga daw sila eh.
Ay, murag kuha ka pa.
Marami pa yatang palay yun eh.
Wala na. Bilis lang naman maano. Pagka.
Ang kalalate. <laughs>
O diba mga kaakla, ang galing kong maghampas noon. Ganda nga rin yan mga kaakla pag may mga kapitbahay kayo mga chismosa tapos yung mga kamag-anak nyong mga Inglaterra, ayan, ihampas nyo doon. Matauhan naman ng mga punyetang yan. <laughs> Char! Eh, just lang mga kaakla. Nauhaw na nga kami ni Mister Jang kaya naman nagpakuha nga kami ng buko sa kapatid ko. Ang yung kinaganda nga dito sa probinsya mga kaakla dahil yung mga ganyan ay hindi mo na nga kailangan ngang bilhin. Dito nga sa Maynila ay yung isang peraso niyan ay forty-five yata tapos ang liit pa. O diba?
Tapos dito sinasayang-sayang lang. Akyat na nga kami dito mga kaakla at papunta nga kami doon sa kubo nga namin dahil medyo mainit na nga rin. Mga dalang ulam nga rin kami dito mga kaakla, hindi ko na nga pinakita. Kaya sinabi ko kay Mudra na umakyat na nga kami para maluto na nga. Dahil mga kaakla, na-miss ko nga rin maligo dito sa bundok nga namin. Kaya ayan, nagpasama nga ako kay mister dahil maliligo nga kami. Baba nga lang ng bahay yung liguan nga dito mga kaakla. Grabe mga kaakla, ang sarap talaga mamuhay pag ganito lang yung tahimik, di ba? Tapos walang mga marites na sa paligid mo. Kaya mga kaakla, hanggang dyan na lang muna. Thank you for watching. Bye! Mwah.